Meron kasi akong sitaw na kasalukuyang inaatake ng insekto. Yung kulay itim sa tangkay ng dahon ng sitaw, siya yung mga yan. Videohan pa natin yung puno niya para makita natin kung gaano sila kadami. Yung mga kulay itim na yan, sila yan. Mabilis lang dumami, halos nakakalatan na lang buong puno niya. Ditong banda makapal na sila. I-zoom na lang natin para makita natin sila mabuti. Yan po sila. Ang tawag po sa amin yan, aplat. Tinatawag din itong aphids. Napakadami na ng aphids dito sa tanim kong sitaw. Halos lahat ng puno niya nakalatan nila hanggang talbos. Napakabilis dumami ng aphids, halos isang araw lang kaya nilang matriple. Tingnan natin ng picture na ito, ganito pa lang sila kadami. Kinabukasan ganito na sila kadami. Halos na triple na. Siksik na siksik na sila. Ito ngayon ang gagawa natin ng solusyon kung paano ba natin puksain yung aphids sa sitaw. Ang gagamitin po natin pamuksa dito sa aphids, sabong panglaba. Hindi po yung chemical insecticide. Ang ratio naman niya, yung isang timba ng tubig, isang Ariel. Yung kalahati lang, huwag yung buo. two in one kasi nabil kong sabon kaya bali yung isa lang ang gagamitin natin. Kung gagamit naman tayo ng knapsack sprayer o sixteen liters, pwede na yung isang sachet. Haluin lang natin mabuti hanggang sa matunaw yung sabon. Kapag natunaw na, ilagay na natin sa sprayer. Para mapatay natin ang aphids gamit ang sabon na panglaba, kailangan basahin natin mabuti ang mga aphids. Sprayan natin mabuti. Bago natin i-spray ng sabong panglaba itong aphids, ganito sila kakapal. Pero pagkaraan lang ng isang araw, magmula pag-spray, ganito na nangyari sa kanila. Yung iba maaaring nalaglag, yung iba naman natuyo na. Dito na nagtatapos yung video natin, pero kung baguhan pa lang kayo sa ating channel, huwag nyo rin kalimutang taniman ng pindot ang subscribe button at notification bell para laging updated sa mga susunod ko pang video. Maraming salamat sa panonood. Pagpalain kayo ng Panginoon.